Usapang break-in tayo ng motor mga kamoto. Gaano ba kahaba ang break-in period at ano-ano ang mga ginagawa sa tuwing magbe-break-in tayo ng ating bagong motor? Lahat ng yan mapapanood nyo sa episode na ito.
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
Ito ang bagong-bago na Kawasaki two Barako one seven five na bine-break-in ko. Pero bago pa mag-break-in o paandarin, ito ang dapat mong gawin mga kamoto.
Subscribe.
Una, sa tuwing umaga, painitin mo muna ang makina ng bagong motor. Pero dapat naka-idle o minor at least five minutes lang. At since available ang kickstarter, dapat kickstarter muna ang ginagamit mo bago ang push start o ignition switch. Pangalawa, kung tumatakbo na ang motor, dapat nasa forty to fifty kilometers per hour muna ang takbo mo. Bawal din i-full throttle o isagad ang silinyador mga kamoto. Kumbaga, hinahasa mo muna ang piston at cylinder para mas lumapat ng husto at maiwasan ang tagas o madaling pagkasira. Kasama na dito kamoto ang sarili mo na dapat mag-a-adjust dahil iba-iba ang aerodynamics ng mga motor. At syempre, pagbago, dapat makabisado mo muna ang handling nito. Ang break-in period ay nasa unang five hundred hanggang one thousand kilometers o six hundred miles base ito sa Owner's Manual Recommendation. Sa loob ng break-in period, dapat sa unang five hundred kilometers ay ma-change engine oil mo ang motor para matanggal ang madumi o engine debris sa loob ng makina. Isang litro lang ng engine oil capacity recommendation mga kamoto. At kapag nagpalit ka ng oil filter, pwedeng one point one liters at ang viscosity ng engine oil ay S A E ten W forty.
Base na rin yan sa manual. At take note lang mga kamoto, pati mga gulong ay binibreak in din. Kaya talagang bawal pang patakbuhin ng mabilis at i-banking dahil sa madudulas pa ang mga gulong nito. Bigyan ko na rin kayo kamoto ng konting update sa specs at features ng mga nadagdag sa Kawasaki one seventy-five. Isa na mga kamoto ang hazard lights, starter lockout switch, safety features ito kamoto para hindi umandar ang starter motor kapag nakakambyo. Meron na rin itong daytime running light para kita ka pa rin kahit umuulan kamoto. At meron din itong abang sa right handle panel switch para kung gusto mong magpakabit ng additional switch, pwede na.
Okay, basina. Malakas ang busina na
Ang specs nito, four stroke, single overhead camshaft, one seventy-seven c c na may maximum power na twelve point seven four horsepower at seven thousand five hundred R P M at maximum torque na thirteen point one newton meter at four thousand five hundred R P M. four-speed transmission na mayroong twelve liters fuel tank capacity, air-cooled, electric starter starting system, meron din itong automatic compression release system kaya malambot ang kickstarter na madaling paandarin.
yan.
Advice ko din kamoto sa mga baguhan na pati sa wiring ay huwag nyo munang ipagalaw o ipamodified para sa warranty ng motor. Pwede rin kayo magpa-change oil ng libre sa kasa o sa motorcycle dealer tulad ng Superbike Center Santa Rita sa pinagbilan nitong motor. At ugaliin mo din alamin ang pinaka-basic na troubleshooting ng ating mga sasakyan o motor. Kasi ikaw, ako, ang una dapat nakakaalam ng pinaka-pagkukumpuni para maiwasan ang mas malalang sira ng ating mga motor. Hanggang dito na lang mga kamoto. At sana nabigyan ko kayo ng konting idea sa kung papaano ang tamang pag-break-in sa ating mga motor. Salamat po and God bless to all.
Easy, easy.